Sa panibagong vlog na ulit mga kabatos. Pangatlo na.
Nakita ko ni Kuya Bato dito, mga team solid.
Nakita ko si Kuya Dang dito sa ano kay Montemar.
Montemar.
Na hindi ko akalain.
Ayan.
Kasi nagpapatingin kami ng pinapatingin ko sa asawa ko.
Tama.
Kasi gawa ng mayroon po siyang sakit sa totoo. Sa totoo lang po, may sakit po ang asawa ko.
Ayan, suportahan nyo guys, suportahan nyo si Kuya Bato para naman tayo kahit paano makatulong sa kanila, no, mga team solid. Siyempre, ang aking asawa naman, kaya ako nandito para i-reveal namin kung girl or boy po ba yung magiging anak namin. Ayan, no.
Hindi ko po akalain makikita kami ito. Kaya nandito na po kasi ang sakit po talaga ng asawa ko mga kabatot.
O, di ba?
Sakit sa abdo, tapos cholesterol, tsaka hika po.
Hika. Ay, papasok po kayo, ma'am.
Yan. Ay tatlo po sa aking asawa ko, kaya huri dito po kung paano ko makakahanap ng solusyon sa gamot.
Tama, tama. Solusyon na natin yan.
Kaya ang ginagawa ko po talaga, totoo lang po hingi po kami ng medical certificate sa doktor para makahingi po kami sa gobyerno.
Ayan. Ayun. Okay na, sinama na kita sa vlog, bossing. Ayan, shout out. Ano pangalan mo, bossing?
Para makahingi po kami ng tulong sa gobyerno kay Mayor. O pandagdag po talaga sa gamot ng asawa ko.
Barangay Uno. Ayan, shout out kay bossing.
Ay ngayon po, dahil nandito na po si Kuya Dang, wala na akong lilihim pa kasi talagang ayaw po.
Sinama natin. Oo, tama. Dapat walang lihim-lihim. Vlogger ka, di maging makapal ang mukha mo.
Kasi wala, kasi yan ko lang po sinabi yung karamdaman ng asawa ko dito pag nakaharap si Kuya Dang.
Ayan, supportahan niyo si Kuya Bato, guys. Kaya, support, support lang tayo, guys.
Maraming salamat Kuya Dang.
Sige, sige, sige. Kita kits.
Dahil yung asawa pala niya nandito.
Oo, para malaman namin kung ano yung magiging gender, kung babae ba or lalaki. Tapos, di para konting celebration lang.
Tapos po,
Abangan nyo sa mga vlog ko yan.
Tapos po, paglabas po ni Commander, lalakarin ko na yung hiningi kong tulong kay Mayor.
Kay Mayor, oo.
Yung mga medical certificate, kung ano pa kinakailangan na gawin ko, asikasuhin ko po ngayon. Yan.
Tama, tama.
Batot, sa paglabas ng asawa ko po, asikasuhin ko po yung dapat ko ayusin. Hingi po ako ng medical certificate kay doktor. Tapos po, pupunta po ako kay Mayor para makahingi po ng tulong para sa mga gamot po niya. At yun, maraming maraming salamat <laughs> kay Kuya Dang, dito pa nakita. Hindi ko akalain. Napakabait po niyang tao niya. Kaya hindi ko alam bahay niya, kaya hindi ko siya mapuntahan. Kaya kasi busy po ako sa pagta-tricycle. Araw, tricycle ako, tsaka siyempre, hindi ako po magta-tricycle, hindi ko po makukuha pang gamot-gamot ng asawa. Kaya pa isa-isang gamot lang sa araw-araw. Pero maraming gamot ang iniinom ng asawa ko, yung katulad ng ano niya, sakit niyang bato sa atay, cholesterol, tsaka sa pausok pa. Kasi may hika siya, araw-araw pausok po. Hindi maring hindi siya magpapausok. Wala siyang Wala siyang oras na hindi siya pwedeng hindi magpapusok. Kasi talagang kailangan po niya kasi hindi siya makakahinga. Kaya mga kabatos, abangan lang po natin yung paglabas ni Commander. Pero ano, pupuntahan ko siya, samahan ko. Kasi baka bawal magbalag sa ano, sa loob eh. Kaya samahan ko lang siya, alamin ko ulit kung anong proseso yung sakit po niya. Yan. Kaya abangan po niyo yung vlog ko. Pakisuporta lang po mga kabatos, sana suportahan po niyo yung aking channel para maano tayo, para ba ito, yung maka antay sa requirements, makaabot tayo sa requirements. 10K views sa loob ng 5 araw po mga kabatots. Maraming salamat po. Hintay po ninyo yung ano ko ulit, ang pagbabalik ko pag labas po namin sa ano sa loob ng clinic ng doktor. Nasa labas na po kami ni Commander. Ito po yung asawa ko may sakit. Ayan, bakit ang makama? Ayan po si Marian Acre, may sakit pong sakit sa bato, bato sa atay, bato sa apdo, tsaka sa cholesterol, tsaka ano po, tsaka hika po. Yan, ito po yung binigay sa amin ng reseta ngayon ng doktor. Yung dati po niyang reseta, ito po yun, yung iniinom ng asawa ko na hirap na hirap talaga ako kung saan ako kukuha talaga ng mga gamot ng ganito. Kasi sa kahirapan po talaga. Kaya nahingi po ako ng tulong sa mga nanunungkulan dito kung ano po may tutulong sa akin. Sana po kung napapanood po niyo yung vlog ko, yung mga nanonood po na sumusuporta po sa akin, sana naman po matulungan po niyo ako sa mga gamot. Tapos po ito po yung bago pong reseta na dinagdag po nila. Ito yung iba, nandito po yung iba, pero yung iba na sa baba, ay po yung wala. Kaya hanap po kami ng solusyon, pupunta po kami kay Mayor para humingi po ng tulong, para matulungan po kami sa gamot, para matulungan po kami sa gamot. Tapos po humingi po kami ng medical certificate po kay doktor. Ito po yung medical certificate. Ay, meron pa po palang isa pa. Ito, ay, ito tama, ito. Ito po yung, ito pala yung ano muna, request po pala, request. Punta po kami kay Emmanuel sa request po ito. Hindi po namin alam kung magkano po ito. Ayan. Alamin ko pa po kung magkano po ito request ito. Ito po ay tungkol sa kanyang sakit na, ayun sa sinabi ko nga po, sa kanyang sakit kung ano na nangyayari. Siya ang inuman po ng gamot niya, 3 buwan. Matagal-tagal po, kaya mahirapan po ako. Tapos po ito po yung request. Ito po yung request. Ito po yung request. Ay, medical. Ay, di ba, sorry. Medical pala ito. Ito po yung medical certificate. Ito po yung medical certificate na galing po kay doktor. Ito po ngayon nalalakarin ko. Hindi ko po alam kung matatapos ko po ito. Kasi hindi natin masabi kung may mga ginagawang ibang pupunta ako. Saka pupunta pa po ako sa Bukana para kumuha po ng ADGC siguro. Ngayon po kung ano po sasabihin sa akin ni Mayor, kay Secretary, ay po ang gagawin ko ngayon, yung lalakarin ko. Yan mga kabas, sa ngayon po, uwi muna tayo. Kakain muna, taga-tanghali na po. Gutom na po kami.
Kaya abangan po niyo mamaya kung ano pa po ang gagawin ko. Pero unahin ko po dyan, mga kabatos, yung medical certificate, lalakarin ko po para malaman ko po kung anong bibigay sa akin ng doktor na, ay ni Mayor na tulong para sa asawa ko. Yan. Sana naman po, yung mga nanonood po sa akin, sumusuporta, sana po matulungan po niyo ako sa gamot ng asawa at saka saan po sa request ng doktor. Pero titingnan ko rin po kung ano may tutulong ni Mayor para sa aking asawa na may sakit po. Kaya mga kabas, abangan po niyo mamaya ulit. Yan mga kabas, ito na po ako. Lalakarin ko lang po yung munisipyo, lalakarin ko lang po yung dapat kong lakarin na panghingi ng tulong kay Mayor. Kasi sabi po niya sa akin, tulad sinabi ko po sa inyo kanina, kinukunan nila ako ng medical certificate ng asawa ko. Ngayon, meron na po ako medical certificate, pupunta na po ako kay Mayor, sa secretary niya. Kasi kausap ko yung si Mayor, pero pinakausap sa akin ni Mayor yung secretary. Kaya sabi daw ni Mayor sa secretary, medical certificate ako kailangan ko para matulungan ako. Kaya mga samahan po ninyo ako. So siguro pagdating natin sa munisipyo dito, ano, papatayin ko muna. Kasi pinagbabawalan talaga dyan mag-vlog eh. Kaya hintayin na lang po natin kung ano pong bibigay sa akin ng secretary, kung anong bibigay niya at kung ano pang requirements ang kailangan ko para matulungan nila ako. Kaya mga kabas, malapit na po tayo. Ito po. Ayan. Ayan, malapit na po tayo. Ayan. Yan mga kabas, ito na po ako. Lalakarin ko lang po yung munisipyo, lalakarin ko lang po yung dapat kong lakarin na panghingi ng tulong kay Mayor. Kasi sabi po niya sa akin, tulad sinabi ko po sa inyo kanina, kinukunan nila ako ng medical certificate ng asawa ko. Ngayon, meron na po ako medical certificate, pupunta na po ako kay Mayor, sa secretary niya. Kasi kausap ko yung si Mayor, pero pinakausap sa akin ni Mayor yung secretary. Kaya sabi daw ni Mayor sa secretary, medical certificate ako kailangan ko para matulungan ako. Kaya mga samahan po ninyo ako. So siguro pagdating natin sa munisipyo dito, ano, papatayin ko muna. Kasi pinagbabawalan talaga dyan mag-vlog eh. Kaya hintayin na lang po natin kung ano pong bibigay sa akin ng secretary, kung anong bibigay niya at kung ano pang requirements ang kailangan ko para matulungan nila ako. Kaya mga kabas, malapit na po tayo. Ito po. Ayan. Ayan, malapit na po tayo. Ayan. Yan mga kabas, galing na po ako sa loob. Tinanong ko na po, dinala ko na po yung medical certificate ng asawa ko po. Ngayon po, pupunta po ako sa DSWD para pakita ko po ito. Ito po yung binigay sa akin ni ng secretary ni Mayor. Ito po siya. Yan. Tapos isasama ko po raw yung medical certificate. Ito po. Yan.
Tayo yung reseta ng gamot. Ayan, reseta ng gamot po. Ayan, reseta ng gamot. Papasa ko po sa kanila. Tapos po, hindi po na-aprobahan yung request ko. Ito, request ng doktor. Hindi, yan, request ng doktor, hindi po na-aprobahan eh. Hindi raw sa kanila po yun. Ang may tutulong lang po sa akin, yung sa gamot po, hindi ko lang po alam kung mabibigay ngayon. Aalamin ko po ngayon sa DSWD kasi pinapunta nila ako ngayon doon. Dalhin ko raw yung mga papel ko. Kaya mga po, samahan po niyo ulit ako. Kaya mga boss, nandito na po ako sa tricycle ko. Oh, hirap. Alam niyo mga kabotot, sa hindi po ako natulungan ng sekretary. Pero binigyan po ako ng sekretary nito. Ito, kasi pag nakakuha pala ako ng medical certificate, ito po bibigay sa akin nila para pumunta kay sa DSWD pala. Para may file nila yung problema ko, yung tulong nila sa mga gamot. Ito ngayon, ang problema po yung sa request po, wala sila sa request. Ito po yung request, di ba? Ayan. Ito, ayun na sa request. Ito po yung request. Wala sila, hindi nila ako matutulungan ito. Pero kung CT scan daw, pwede. Pajabis daw. Eh, hindi CT scan ito eh. Dito sa mga dugo, siguro sa, ba't marami tatlong klase yung CT scan. Tatlong klase ang request niya. Ito po, tatlong klase. Ngayon, wala sila nito. Ngayon po, mangyayari po, sabi po sana ng DSWD, nakahingi na ako ng tulong dati. Yan po pala, pag nakahingi na ng tulong, pag wala pa pong isang taon, hindi pwedeng tulungan. Kasi ang tulong po lang ng DSWD, 1 year. Kaya pag naka 1 year ka na, pwede na bumalik sa kanila. Kaya wala akong nangyari. Ngayon po, ito po yung mga gamot ko bago. Ito po yung bago. Yan, ito po yung bago. Yan. Yung nasa baba po, ayun po yung ano, yun po yung bago talaga. Yung nasa unahan, ayun yung luma. Pero ito po yun. Ito po kasi yung luma eh. Ito po yung luma. Yung luma at yung bago, ayan po yun. Kaya dinagdagan lang nila, kaya ito po. Dinagdagan po ng tatlo, yung nasa baba po. Ayan. Kaya mahirapan naman tayo nito kung saan tayo kukuha ng gamot ni Commander. Tapos ito naman po request, kaya po kailangan malaman, titignan po nila kung may pagbabago yung asawa ko sa iniinom na gamot. Sa ngayon po, wala po ako maisip kung saan po ako lalapit. Pero ang gagawin ko po muna para malaman ko po kung magkano po ang request, pupunta po ako sa Emmanuel, tatanong ko po kung magkano po ang request ito. Kasi may fasting po ito eh. Alamin ko rin po kung ano kasi alam ko 10 hours ang fasting eh. Titingnan po natin kung magkano ito. Oh my goodness. Ayun mga kabol, sana po matulungan po niyo ako. Pero ito talaga mga boss, totoo lang po, ayaw talaga ni Commander pa-vlog siya kasi nahihiya siya. Yung kasi nakita ko lang si Kuya Dang, na Nagpapa-check up dun sa ano, sa pinag-check up po namin ni Commander. Sabi, kilala po niya ako, alam niyo po niya na kasali na ako sa challenge ni Idol Japer Sniper. Kaya sinabi ko na po yung totoo na nagpapacheck up din ang asawa ko dahil may sakit nga po siyang ano, bato sa abdo, sa kolesterol, tsaka po hika, talagang walang tigil ang hika po niya. Araw-gabi, talagang meron talaga. Tapos po ang bahala na po, hindi ko po maintindihan kung anong gagawin ko po. Kaya nagpapasalamat lang po ako sa inyo. Sana po tulungan po niyo yung asawa ko. At Kuya Dang, sana po Kuya Dang, matulungan po niyo ako sa aking asawa na mabilhan siya ng mga gamot. Talagang hindi kaya kasi ng tricycle, di ba? Pero ganun po man, talagang ano, kaya so, kaya nung sinabi sa ni Idol Japer, sabi na kung gusto ko sumali sa ano, sa challenge niya, pumayag na ako kahit talagang hindi ako kilala. Kahit hindi ako kilala, talagang sumali ako, nagbabaka sakali ako. Baka siguro ito na ang lunas para mapagamot ko yung asawa ko, para gumaling po siya. Kasi yung bato po niya nasa ano na po, nasa 1 cm na po, medyo malaki-laki na. Kailangan daw, sabi ng doktor ay gamot ang kailangan para hindi lalo lumaki, para gumaling. Kaya mga boss, punta po tayo sa Emmanuel, tingnan po natin kung magkano po yung request na to. Nandito na po ako sa tricycle, eh, oh. Pagod na, naglakad lang po ako kasi hirap ng parkingan doon sa ano, sa munisipyo. Ang dami sasakyan. Let's go po. Ayun mga boss, nandito na po tayo sa Emmanuel. Ayan po siya. Ayan po yung Emmanuel. Papasok po tayo sa loob. Alamin po natin kung magkano po yung request na to. Hindi ko lang po alam kung magkano, sana mura. No? Pero wala tayong maisip na kung saan pa tayo hingin ng tulong. Bahala na po. At mahalaga malaman ko po yung ano, yung kung magkano yung request. Mga boss, samahan po niyo ako. So mga boss, galing na po sa loob tayo. Dito na po tayo. Tinanong ko po yung babae doon sa counter kung magkano yung babayaran dito. Ako, di kaya. Nahihirapan. So, binigyan po nila ako ng ano, kung paano mag-fasting. Ito po siya. Oh. Paano po mag-fasting. 10 hours ang fasting po. Wala sa, kailangan hindi siya kakain ng 10 araw, ay 10 araw ng 10 oras bago siya isalang. Tapos po, ito po, wala, kanina wala po ito, di ba? Ngayon, meron na po siya. Ito po yung ano, ito po yung request. Ang presyo po, ito po. 2,369. Ayan, malaki. Ito po, hindi namin kaya to. Hirap. Tama, ayan po mga boss yung ano, presyo. Sana po matulungan rin po niyo ako. Ito na nga lang po eh, yung gamot na nga lang po, hindi namin alam kung saan kami kukuha eh.
Tapos yung ano pa, yung request pa, hindi namin lalo alam kung saan kami kukuha. Kasi lumapit talaga ako sa kay Mayor, kaya alam, wala, nonsense po ang nangyari. Kasi doon nga po pala sa DSWD, pag nakalapit ka ng isang beses, kinakailangan talaga isang beses na sa isang taon, kaya walang kwenta. Kaya hindi kayo makakahingi ng tulong. Problema namin araw-araw, araw-araw gamot. Patay tayo, patay na naman tayo nito. Tapos meron pang request. Ito nga po, mahigit 2,000. Hindi namin alam kung saan namin kukuha. Sana po matulungan po niyo ako. Kaya Kuya Dang, sana matulungan po niyo kami para sa sakit ng asawa ko. Nananawagan na po talaga kami. Totoo lang po, hindi po kaya ng tricycle ang gamot ng asawa ko. Hindi talaga, talagang hihingi talaga ako ng tulong. Yan. Uwi na po muna kami at ako mag-iisip pa, hindi ko malaman kung anong gagawin ko mag-iisip. Pero alam niyo kung ginagawa ko kahit nagba-vlog ako, sa mga vlog na punta-punta sa dagat, ang iniisip ko, asawa ko kung paano ko masosurvive. Kaya nga po ako sumali sa challenge, nagbabakasakali po ako na matulungan ako. Kung di man po ako makagraduate, tulungan na lang po yung asawa ko. Ay kung di man ako pumasa sa requirements ni Idol Japer Sniper, yung 10K views, okay lang, wala tayong magagawa. Taga ako taga, mahina naman YouTuber. Pero ang akin lang hiling po, kahit na makick out ako, okay lang. Ang aking hiling po lang sana, matulungan lang po niyo ako sa asawa ko para mapagamot po siya. Laking bagay na po sa akin yun, napakasaya ko na po. Yan, uwi na po muna kami. Medyo mag-iisip pa ako. Ayun, yung mga boss, nandito na po ako sa bahay, tatang pagod. Oh, hirap talaga pag may sakit ang pamilya. Lalo, lalo asawa. Talagang hindi ko maintindihan kung anong gagawin ko talaga. Stress ako, pero kahit na-stress ako, talaga iniisip ako kung talaga anong gagawin ko talaga. Talaga ang pinoproblema ko talaga yung gamot ko talaga sa pang-araw-araw niya. Sinong sa tricycle, nakakabili naman po ng gamot na pa isa-isang araw. Alam, minsan nakulang pa, minsan nga ulam namin bagoong eh. Kasi nga inaano namin yung ano pa yung gamot ng asawa ko. Tapos may nag-aaral pa sa akin, may college pa ako. First year college na. Kaya nga minsan parang ano eh, parang gusto ko lang pintuin eh. Oh. Kaya ang bata, ayaw huminto, kaya ako nag-iisip. Siyempre, sayang nga naman ang pag-aaral niya. Kaya sabi ko sa anak ko, eh kung di ka ihinto, paano naman yung gamot ng magulang, yung magulang mo, yung nanay mo. Kaya, pero nanghihinayang din ako sa bata. Ay gusto talaga pumasok. Yan po, ito po, papakita ko po sa inyo yung binigay sa akin ng sekretary ni Mayor. Yung medical certificate. Ito po yung mga requirements na pinaghirapan ko na hindi ko po Na ano, hindi ko po ano, na wala po nangyari. Ito po siya. Yan. Ito po yung ano, ito po yung request ha. Ayun, ito yung pinakita ko po sa inyo request. Ito, bayan na nakita yung fasting. Bayan na, naka-fasting. 8 to 10. 10 to 12. So, ito binigay sa akin may bilog. 10 hours. 10 hours na fasting. Ayan, wala siyang kain sa loob ng pag kumain siya ng alas 10 ng gabi, hanggang umaga na po siya, walang kain-kain na. Ilan yun? Ilang ano yun? 10, 11, 12, 10, 11, 12, alas 2, alas 10, alas 8. Alas 8 siya, anihin. Titingnan. Tapos po, ito nga po yung request yan. Ah. Yan. Ako makikita po niyo kung naiintindihan po niyo ito. Ito po sulat ng doktor. Ay. Kaya po walang petsa kasi po alam ng doktor na, ano, na kung kailan magkakapera tsaka pwede siyang ano, isalang. Ngayon naman, pag meron naman pera, kailangan fasting sa 10 araw. Ngayon po, pinagpapatuloy po ng doktor yung inom ng gamot. Ito po yung dating ano, ito po yung dating gamot niya. Yan. Ito tuloy-tuloy may inom niya kahit na talaga ang dami, oh. Ang dami niya. Ito sa likod, ano na, tapos na to, hindi na inumin to. Ito na lang po. Ito yung luma. Pero ano to ha, petsa nito ano, 9, 20, 2025. Ibig sabihin, January, February, March, April, May, June, July, August, September, September, ano, September 20. Yan. Kasi, pumunta po, dapat po kumuha na ako nung araw na yun ng medical certificate. Kaya nga lang po, nung bumalik ako, wala na si doktor, nagbakasyon. Ngayon po, bumalik po ako sa kanya dahil pinabalik nga po ng doktor ako. Ang nangyari po, ay panibagong check-up ulit. Ito po siya. Ano ba, dinagdag na gamot, ito. Yung nasa baba. Ito rin siya dati. Kaya dinagdag ng gamot gawa ng ano, gawa ng nasa ang batok niya eh. Talagang hirap talaga. Tapos po, ito po yung galing kay Mayor. Ito ang galing kay Mayor na sabi sa akin ng sekretary ni Mayor, yan, dalhin ko na ito sa DSWD kasama itong request at kasama itong medical certificate. Yan. Tapos ipagsamahin ko na ito yung ano, yung gamot, na reseta, di ba? Tatlo po sila. Iwan nga lang po itong request. So, iwan kasi wala raw silang ganyan. Kung meron daw, kung CT scan po raw pwede. Kaya hindi natin tumaano, kaya nagtanong na lang ako sa Emmanuel kung magkano to. Ito nga po siya. Yan. 2,000, ay, ang labo, lumalabo. Lumalabo ang camera ko. Kaya, yun. 2,369. Ako, ang laki. Dito na nga lang po sa gamot na to, nilulugaw na utak ko eh. Kaya ngayon, dinala ko po sa DSWD dito.
Walang nangyari kasi sabi ho sa akin doon, doon sinabi ko po sa inyo kanina, yan, ang dami oh. Hindi na po pwedeng tanggapin nila. Kasi nga po, sa isang taon nga lang daw pwede ang humingi ng tulong sa kanila. Kailangan daw makaisang taon muna ako bago ako humingi ulit ng tulong. Oh my goodness. Ito nga pa yung asawa ko. Hindi pala pupunta, nasa loob. Ayun, nagpapausok pa. Ito po. Ito po yung asawa ko, nagpapausok pa yan. Pero galing na kami sa doktor ngayon ha. Galing na kami. Kaya araw-araw bili akong gamot, araw-araw bili rin ako ng ano. Bili rin ako ng pausok, hindi maaaring hindi. Kasi kung di ko bibili ng pausok, hindi, ay mahirap po naman siyang huminga. Ang tangihikain ako. Kasi siguro gawa ng ano, gawa ng kanyang sakit na ano, na sakit sa bato, bato sa ano, bato sa abdo, tsaka sa cholesterol at hika, doon siya nahihirapan. Yan, kung makikita pa niyo, pumasok po ako sa loob. Nakita po niyo yung asawa ko nagpapausok. Pero mabigla siyang tumagilid. Kasi nahiya nga po siya. Ayos ang kaawaan. Pero kahit napangit ang sakit niya, ayos ang kaawaan. Ang problema ko talaga, kaya talagang dati nga pinipit ko sa vlog ko siya, ayaw niya magpa-vlog. Kaya ako lang siya na-vlog ngayon dahil nakita ko si Kuya Dang na pumunta rin sa doktor. Doon din, ay, nandoon din ako. Yan, ngayon, hindi nagkakwentuhan kami. Kaya sabi ko nga, asawa ko may sakit. Ay, ba't tinanong ako ng sakit? Eh, di sinabi ko na lahat talaga. Kasi nandoon na rin naman eh. Mga vlogger din naman siya, sikat na vlogger din naman. Kaya sinabi ko ng problema ko. Ako talagang small YouTuber lang ako. Siyempre, alam, baka sakaling nag-isip niya ako, baka sakaling makakatulong siya sa akin. At kasali rin siya sa ano, sa team, sa ano, sa ano ni Idol Japer Sniper sa challenge eh. Kaya sinabi ko na yung problema ko na may sakit yung asawa ko, yung sakit sa bato, sa abdo, tsaka sa cholesterol, tsaka hika, sinabi ko lahat. Pati yung ano, yung mga gamot niya, sinabi ko. Pati request. Baka sinabi ko rin sa kanya, nahingi ako tulong kay Mayor. Ang problema nga niyan, wala. Wala nga niya. Pero sabi naman ni Kuya Dang, gagawa natin ng paraan. Re-remedyohan daw. Eh, sana nga matulungan ako ni Kuya Dang. Sa mga papasok na viewer sa akin, mga kabato, sana matulungan niyo ako sa gamot ng asawa ko. Lalo sa request, kasi ito talaga request na to. Itong request na to, ano saan ba yun? Itong request na to, importante rin to. Para malaman ko po kung ano nangyayari na sa pag-iinom ng gamot ng asawa ko, kung may pagbabago ba. Kasi yung ngayon niya, pumunta kami sa doktor, sabi ng asawa ko sa doktor, nasakit ang batok niya, malimit na. Kaya ginawa ng doktor, dinagdagan niya yung ano, dinagdagan yung gamot. Yung tatlong yun, dinagdagan. Kaya medyo dumami ng dumami ang gamot niya. Lalo kong maurin dito ang utak ko niyan. Tapos ano pa, siyempre, araw-araw nakakain kami. Diba? Tapos napasama ko sa challenge. Kaya hindi ko po maintindihan kung anong gagawin ko. Yung asawa ko, napapailing na lang po, eh, oh. Sabi niya, paano tayo nga tuloy-tuloy ang vlog mo para sa challenge? Kasi, eh, paano yung gamot? Siyempre, gagawa at gagawa ko ng paraan. Pero ito, sana mapansin po yung kahilingan ko na makahingi ng tulong sa mga kung sino lang gustong tumulong sa asawa ko. At magpapasalamat po talaga ako. At lalo lalo kay Kuya Dang, sabi sa akin ni Kuya Dang, oh, wala ka na ano, wala ka nang ligtas, hindi mo na maano yan. Hindi mo na malilihim yan. Binalag na kita, nakablog ka na sa akin. Vlogin mo na rin ang asawa mo para malay mo, may tumulong para matulungan siya sa gamot. Kaya yun, kaya na-vlog ko po yung asawa ko. Kaya ngayon, nagpapasalamat ako kay Kuya Dang at nakita ko siya. Yan. Sinabi ko yung hinanaing ko sa kanya tungkol sa asawa ko. Sana matulungan po talaga ako. Walang tigil ako na pasalamat kay Kuya Dang kasi for the first time, ngayon ko lang po nakausap si Kuya Dang. Doon pa mismo sa ano, sa doktor ni ano, ni Montemar. Hindi namin akalain na magkakatagpo kami doon. Yan, mga bots, ulitin ko pa, maraming maraming salamat po ulit sa inyo. Lalo na kay Idol Jeffrey Sniper, maraming salamat. Kasi talagang nagpapasalamat ako kasi sinali niya ako sa challenge niya. Yan po, ang hiling ko lang po talaga sana, talaga, ito po, isa po ulit. Hiling ko po sana. Alam ko baka hindi ako makagraduate. Kung alam ko hindi ako makakapasa sa unang pagsubok na, ano, na requirements natin, K views para sa 5 days. Pero kung makapasa man at may tumulong po sa akin, maraming salamat po. Kasi pag tuloy-tuloy po ako sa pagbablog niyan, siguro po mapapagamot yun ang asawa ko tuloy-tuloy. Hindi na po ako mahihirapan. Hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat po ulit. Sana naman, hindi man ako palari sa challenge at makick out po ako. Sana po, tulungan na lang po yung asawa ko na para sa gamot niya saka sa request. Hanggang dito lang po. Bye-bye na.